Isang bimig na rin ay namin
Oh, hindi mo napansin?
Ngayon ko lang napansin mga kaTechRam.
Grabe oh.
Diyan, ano na, 300 kilos na inukay ko, eh, wala pa sa 1/4 na hukay.
Ito yung
Buhay na buhay. Kaya matanggal.
Hindi pa. 12 puno ay, 12 puno lang. 200 kilo.
inyong paa.
Yung mamalang na yun, pagka yun nakakagat, di nabusog siya.
Yeah.
Dudugo ng dudugo yun.
Mm.
Hanggang 2 araw dumudugo pa yun.
Ay, ganon.
Pagka yun eh, alis na naman yung tumitigas na dugo, binakbak mo yun, dudugo ng dudugo na naman.
Ah. Morning po.
Umaga po.
Pwede pong makiano? Makiano po ng lamig. Ay, ng init. <laughs> Lamig tuloy.
Nanang yang. Kailangan yang palarik ko. Kailangan talaga ng panglaban sa ginaw.
Nagutom na yung bata kaTechRam.
Kailangan mo wala binigay ay.
Tuturan mo.
Oo, wala siya. Purnala kaldero. Init kayo at tayo ang hingi.
Tay, pakilala niyo nga yung mga anak niyo.
Ito po yung asawa ko. Ito po naman. Ito po yung mga anak ko. Tapos si Jubilin, si Jeremy, si Annelyn, si Julian. Ano, tapos si Joely.
Jelly. Tapos meron pa akong maliit.
Andito pa ang isa. Andito pa po yung isa.
Ah.
Jimwell.
Jimel. Ay, Diyos mio.
Oh.
Bali ito po pala lahat. Lahi niyo ho pala to lahat.
Hindi lang po ito. Meron pa po. Nandyan po sila sa... Yung po nakatira yung isa sa kapatid ko isa.
Matindi pala si tatay.
<laughs> Hindi naman.
Kaso ang problema, hindi alam ni tatay yung edad niya, eh, no?
Hindi po. Hindi ko po alam. Pero meron po akong kuwan dito. Ayun pong ID voter. Doon na lang po nila kinukuha yung edad kung ilang taon na po yung
Mm. Nasa po yung ID voters niyo pwede yung makita?
ayun po. Pinakita ko po sa kanila na halimbawa nagtatanong po sila na ano, ilang taon ka na ba, tatay?
Ibig
Makikita ko na lang po sa kanila yung ano, sila na lang po ang magtatantya kung ilang taon na po ako.
Sila po yung magtatansya kung ilang taon na po. Ito po yung ID po ni ano, ni tatay. Paano po babasahin to? Avellaneda?
Villaneda po.
Avellaneda? Ano po kasi tupi yung ano?
Parang nagkamali po siguro yung gumawa niyan. Ayan.
1980 po kayo. 45 pa lang po kayo?
Siguro po dahil yun po nakalagay dito.
Tama po ba kaTechRam? Ako 1983, 42. 45 pa lang po kayo, tay. Ba't ganun? Puti na po yung mga buhok niyo.
Eh, isipin na lang po yun sa mga kapatid ko.
Mm.
<laughs> Si Kuya Dano po ay, kung ilang taon na po siya.
Si nanay po, mga sino pong ano, mas bata po siya, no?
Bata po siya sa akin.
Ay, makakalima pa pala kayo, tay.
<laughs> Okay.
Pero wag ho muna.
Hindi na po siguro at ano na, medyo marami na po.
Mm. Yung nagustuhan ko lang sasabi ni tatay kahapon, kahit nahirapan siya, eh tuloy lang. Basta marangal, no, tay? Wag lang magnakaw.
Yun po ang isa sa kagandahan na aming na ano dito sa kabundukan. Yung ano po yung aming trabaho dito, wala pong ika nga makakasira sa mga bagay na pinagbabawal ng katulad ng gobyerno. Yun po ay hindi po namin ginagawa yung mga ganung bagay. Tulad po ng pagnanakaw nga po, pag ano-anong mga illegal na gawain, <clears throat> hindi po kami gumagawa ng mga ganoon.
Mm.
Ang pangunahin lang po namin trabaho dito, ginto, yanto. Yun lang po ang dalawang yun. Kaya lang po ngayon, hindi kami nagyayanto kasi dito po kami sa ilog naka ano.
Mm. Sino po sa mga anak niyo yung parang maliban no kay ate, yung isa nangunguha na rin ba ng ginto yun?
<clears throat> Yan din po kung ano, nagdudulang din po yun.
Mm.
Silang magkapatid, nagdudulang din sila sa kaya lang, hindi pa po sila gumagamit ng katulad ng ginagamit ko.
Oo.
Kasi po, yun po kasing ginagamit ko, talagang pang kuha na, yung pang puwersahan na talaga sa trabaho yung ano.
Oo.
Kasi lilinisin po talaga ng medyo maluwang yung kuwan, tapos yung mga bato na malalaki. Ay sila, hukay-hukay lang sila sa mga ganyang gilid-gilid. Makakuha't hindi, ay ayos lang yun. Ay, kasi wala, hindi naman malaki yung nahuhukay nila.
Kaya paano yung pag-aaral ng mga bata?
Eh, ganito nga po yung ano, yung parang mga 2 linggo nakakapasok sila.
Mm.
Isang linggo hindi naman po sila nakakapasok kasi nga po doon nga po sa aming kuha na medyo malayo pa ang school sa aming tarabahonan.
Yeah.
Hindi naman po sila naiiwan. Tulad po ngayon, ang school po nila ang pinag-aaralan sa Bato. Medyo malayo-layo po dito ang Bato. Maghapon po sila.
Ah, kaya pagka nandito kayo, hindi ko sila makakapasok.
Hindi rin po sila nakakapasok. Sa loob ng kung ilang araw na kami wala doon.
Mm.
Dahil nga po rin po doon sa ika nga, kahit ko naman po sabihin, talaga yun po ang totoo ay kakulangan po ng aming pamumuhay.
Mm.
Kasi pag na sama-sama po kami, kahit na lang po ano, pag kumain, kakain.
Mm.
E pag naiwan po sila doon na walang maghahanap buhay, wala silang kakainin.
Yeah. Anong oras na tayo magsisimula, tay? Tutulungan ko kayong manguha ulit ng ano, ginto.
Eh mamaya-maya pag ano na po ang araw <laughs> para wag naman masyadong maginaw.
Parang dalo na.
Mga alas 9 po siguro.
Hmm. Natawa si tatay kahapon, walang makuha ang ginto eh.
Ay, hindi po ako nakapagpasalamat kahapon at talagang hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat.
<laughs> Wala po eh.
Kaya ngayon pa lang po ako magpapasalamat.
Hindi po, wala po yun.
<laughs> Sabi ko, nako.
Ang hirap din ho kasi no, nung maghapon, minsan talagang katiting. Pero ang galing mo ate. Ate, yung ganong kaliliit na ano, nakikita po niya, no, tay?
Eh, kaya nga po sabi ko sa inyo, pag ala po yung anak ko, hindi ko na po makikita yung maliliit na yun.
Oo. Tapos ang galing niya, ginaganong-ganon lang niya yung napakatiting na ginto na ano niya. Natatabi po niya yung... Ang galing talaga, sanay na talaga siya, no? Siguro baby ka pa lang, ganyan ka pa lang, sumasama ka na. Tara tay, may ano doon, may kape doon. Sino yung ano? Kaya na lang mo ba tay?
Ay, ano, ikaw na, sige.
Tara, may ano din o doon.
Ay, narobo.
Ano, nabusog ka ba kagabi? Naluto mo? Yung corned beef? Meatloaf?
Itin, dito nagtubig. Damag pa mo po.
Ang hirap naman ho kasi magdala sa inyo ng ano, napakalayo. Parang ang bit-bit lang ho namin tay talaga, yung ano lang, ang kaya naming nabitbit, yung pangkain namin. Eh merong ano doon, wala daw silang kape. Dapat pala dito sa lugar na to, ano, helicopter. Bibili muna ako ng helicopter para sa inyo, tay.
<laughs> Para madali na po kayo nakapaabot sa amin.
Yeah. Naniwala naman si tatay, kala mo may pambili akong helicopter.
Hindi ko nag-aano po kayo, di siyempre sasagutin ko po yung maganda rin yung joke po ninyo.
<laughs>
<laughs>
Ah, okay. Nakikisakay lang pala si tatay. Mm. Tara tay, ano muna, para makaano po sila ng kape.
Pero may dala ho kami ano kaTechRam. Namili po ako ng grocery pang ano talaga. Siguro may mga pang ilang pamilya din po yun. Mga 15 families. Tapos dito kami nakituloy ngayon. Ito po yung unang araw po namin. Bali pangalawang araw pala. Unang gabi po. Ito po yung ano namin. Ito po yung bit-bit namin na ano. Hindi ko lang alam. Kanina, gising na po si tatay. Ayun pala, gising na. Nahingi po ng kape si tatay.
Siya ako baura nito.
Sakit ang mata ko eh.
Dito to.
Ay, dito.
Ganun pa rin po tay. Ibig sabihin nasugatan po yun tay. Patingin nga tay.
Nagasgasan siguro.
Hindi niyo po maano.
Hindi mamulat.
Namumula siya tay.
Kami dia hawe ta hawe na.
Kailangan po ng ano yun tay, ointment. Yung... Na ganyan din po ako dati, nasugatan po yung ano ko.
Papatingnan ko sa ano.
Ay, ako. Ay, biyan di sinabi mo pa nga na sa aba.
Kung manggagamot, papatawas ko baka
Ay hindi yan tawas tay. Hindi kailangan ng tawas.
Kung di lumamay pa ba di ano nakailogin eh aba.
sugat. Nasugatan, nagasgasan yung pinakang ano.
Opo, nasugat. Na ganyan na po ako dati tay. Huwag niyo na lang patawas. Ano lang.
Nagasgasan, anong gamot ginamit mo?
Di ma de biyan pang na ay kan pan
Gaano kalayo, ang layo kasi ng bilihan ng ano dito kaTechRam. Kaya ang gagawin lang nila yun, tawas-tawas.
ako pa na.
<laughs> Ang galing.
Diyan pa na kasi kami pa natin na
Ano kaya sinusudsod doon nila? Uod? Ay bulate?
Ay.
Ay, ako na
Pagwagong pandaliwas natin dito, wag siguro
Ito na.
May isin na wawa.
Hmm?
Yung ako na isin na, oh.
Ya, abi
Di ka mo kataling, ah. Oh, ay, yung titaling at di ako.
Lagyan natin ng pangalan. Kaso malilito tayo eh, no? Walang ano. Pare-parehas yung mukha eh. Dun. Yung black si ano.
Dapat po sana ay lagyan na nakasulat sa mga tainga nila para alam yung pangalan.
Ito,
Ayun po mga aking iyon na, yung nanay nila, ay ang tawag ng aking bata ay ang pangalan niya ay Lisa.
Lisa, yung pong nanay. Lisa daw po pala yung pangalan. Kapangalan pa ng ate ko.
Ito pong black, papangalanan ko na lang pong ano, Augustus Mori na lang po to.
<laughs> Hinahawig na kay Kuya August.
<laughs> Eh, wala naman ho siya eh. Nandun ho siya sa malayo eh.
Palibhasa maitim yung baboy.
Hmm.
Kinumpra na doon sa kulay at saka sa pangalan.
Oo, naman yung dalawa na.
Ano ko yung sinasabi? Ay,
Ay, gadi
Nasan yung medyo malaki po dito, pangalanan ko Rambo. Tapos Kenneth yung medyo ano,
maliit.
tulog eh. Tapos Jason yung isa. Lahat ng bumisita eh, no, pinangalan sa baboy eh, no. Tapos parang ang hirap din pala na yung ano, nag-observe ako. Ang hirap din pagkuha ng ginto dito.
Ay, mahirap din talaga.
Ay talaga pong mahirap po talaga na iyan pong pagiginto ay kagaya po ng tila bulag pong nagtatrabaho.
Sacrifice din.
Hmm.
Hindi po pa, kaya nga po kagaya po ng sabi ko sa inyo, minsan po ang budget ay kalahating kaban, minsan kalahati ng pinambili mo nakukuha mo, minsan naman sinuswerte, minsan naman po minamalas kahit po kaunti wala pong makuha.
Hindi oh. Hmm. Hmm.
Minsan po yung mga daliri po namin ayan ay nababalatan na yung mga kasugat-sugat na wala po akong makuha.
Wala pa rin po, no? Oh. Magnakaw na lang tayo na, mabilis.
Ay naku po, ay yun
<laughs>
Ay, di po at ang kalamangan po ay pangungutang sa
po ang sa lahat na.
Ah,
amin. Halimbawa po ito, yang may budget, yang may tindahan.
mm.
Kami yung magiginto. Uutang kami ng ganito, kalahating kaban.
Mm.
Tapos iya ibabudget namin sa pagiginto.
Meron dito pa ta. Oo.
Tapos mauubos namin iyan.
Oo.
Ito,
Uutang na naman kami. Hanggang 5 kilo na lang ay pauutang sa amin itong mag-asawa dahil pagubog ng pagubog na kami sa utang.
Tinig.
Pag nanakaw ay talagang ako naman po ang isa ng talagang
Ayun ang
Hmm.
hindi siguro mabubuhay.
hindi ko magagawa.
kahit po kami mga naghihirap na mga dumagat na sabi nga po nila wala kami mga pinag-aralan.
Huwag na.
Oo.
Aming katuwiran, di bali kumain kami ng kung ano mang mga pagkain sa gubat.
Oo.
Kung halimbawa wala po kaming mga tanim, kahit po mga bunga ng kahoy, kung ano yung makita namin. Di bali kami kumain sa loob ng isang araw na isang beses, huwag lang magnakaw dahil iyon po ang kahit nagkamatay na po yung aming mga ninuno ay yun lang po ang sinabi nilang huwag magnanakaw.
Mas maganda na yung magutom ka sa ano.
Ay, kaysa magnakaw.
Oo.
Talagang iyan ang talagang aayaw kong mangyari sa buhay ko, yung magnakaw.
Talagang iyon ang hindi ko kayang gawain.
Hindi pinapakita si tatay.
Ito oh.
Yun yung nakita mo kahapon, kuya.
Makadikit sa bato.
Right.
Kayamanan ng dagat. Ah, ng ilog. Ilog, ilog, ilog.
Ilog. Ano ko ba kasal?
Tay, magtiwala kayo. Ngayon makakakuha tayo ng 1 kilo.
<laughs> Swerte, swerte sana. Baka swerte yun.
Oo. Hindi mo napansin?
Hindi ko lang napansin mga katekram.
Grabe oh.
Diyan, ano na, 300 kilos na inukay ko, eh, wala pa sa 1/4 na hukay.
Ito yung...
Buhay na buhay. Kaya matanggal.
Hindi pa.
Ay ano, 20 na isang kilo.
Ganyan po sila.
20 isang kilo.
Nakapit po yan.
Saan?
Tingnan natin kung ano. Tingnan natin kung makakuha ng 1 kilong dugo.
Ay, dito nga sa akin ay kuha 20.
Hintayin natin lumaki.
Kuha 20.
Oh.
Dito, 20.
So, ganyan mo, kuya.
Ay, doon na pala sa amin ang mura.
Dito ang dala sa garay, 40. Kalahati nga tubo nila eh. 20 ang kuha dito.
Kaya hindi na kami magbibinta ng ano, nababarat.
Sa Kabayunan, 35. Doon nakamura ang gami. Pangbuwan,
Eh,
Matigas.
agapan mo.
baka doon siya dumikit.
Baon mo na kailangan sa mga dalawang araw, mga 1,000 at tingnan mo, di lilitaw sa lupa.
Oy, kami na aman dita, undi anak.
Ano gagawain, Wawa?
Hindi tutubo.
Lumalaman kaya?
Ha?
Malaman.
Ay, te, matindi nga.
Kami apon ante bulan.
Ako nga 12 puno ay, 12 puno lang.
Tinatama sa tawala natin matugan.
200 kilos.
Kaya bumitaw.
Ayun na.
Ah,
Matugtoro de
Dalawang bire,
grabe pala, no?
akamon kita mauli
ano lang.
Ganun siya kadikit.
tarata
Napakakapit po niya.
Ay, ano pagtanong?
bulan, ante bulan patay bulan.
Abril, basta Abril pa.
Nahihila yung balat ko.
Wala pang buwan na yung bagong sikat. Baon mo. Pero pag may buwan na, huwag ka na magtanim. At bukod pa sa mamumulaklak yung gabi, yung laman niya lumulusot.
Kaso mamamatay na siya.
Bakit?
Kasi wala na siyang nasisipsip. Naubos na yung energy niya.
Oh, ayun lang, igana.
Ayan o, natanggal na siya kusa.
Ganun pala yun.
Ito sa wakay.
Ang ano naman ay may buwan para malaki ang
Nakailangan may buwan.
Na biya di dati on inanon apo
laman.
Ang pagtanim naman ng may buwan, yung mga namumunga sa taas.
ang on inani nona anu ke kita.
Pag lumalaki talaga yun, pagka nabubusog, yung mamalang,
Dalawang klase daw yung sinasabi mo, yung kinakatakutan natin. Actually, ako lang pala. Kasi ikaw parang wala lang yun, no?
mamalang yun eh.
Mamalang at saka pulomatic.
Yung limatic, dalawa isa lang yan, kaya lang, yung may guhit, mamalang.
Mamalang. Ano po yung mas, ano po ba?
Lumalaki yun.
Ah, mas malaki po yun.
Mutant.
Ha?
Mutant po yung mamalang.
Mutant. Isang oras lang po wala ka ng dugo.
Ay, di naman.
Hindi naman, no.
Talaga dudugo ng dudugo ang kinagatan noon.
Yung kinagatan po niya, sa laki po ng butas.
Lumalaki ang kinakagatan noon.
Ng mamalang. Ngayon, ang daan po natin tayo, saan ang magiging daan natin? Kuya Son?
Ito yung kinakatakutan ni tatay kahapon, kaya ayaw po niya akong magpunta dyan. Kasi nga daw po, pagpunta ko lang daw po dyan, kung pagpanik lang daw po dyan, baka daw puno na yung ano, yung inyong paa.
Yun mamalang na yun. Pagka yun nakakagat, di nabusog siya.
Yeah.
Dudugo ng dudugo yun.
Mm.
Hanggang dalawang araw dumudugo pa yun.
Ay, ganon.
Pagka yun eh, alis na naman yung tumitigas na dugo, ta, binakbak mo yun, dudugo ng dudugo na naman yun.
Oo.
Hindi katulad dun sa isa na sasarado.
Hindi katulad yung sa isa na ano kagad. Pero yung mamalang na yan ay malakas sumipsip ng dugo.
Mm. Oo.
Malakas.
Nakakape pa.
Pero maliit naman, hindi naman siya lumalaki ng ganito na.
Oo. Eh, paano po? Anong mas maganda kuya sa inyo? Nakaganito o...
Hindi mo ba maramdaman?
Hindi po na po yung nararamdaman.
Basta na,
Hindi po, ano pong maganda? Naka-medyas o...
ano, pagka nakamedyas ka, kahit yung medyas na tagos yan, para bang plastic man yung, di ba <laughs> mahaba siyang lumiliit.
Ay, ganun.
Pagka nakapasok siya, nakakagat siya, pasok na siya doon sa
Sige po.
Maganda po tayo pag ano, wala pong medyas.
Mas maganda.
sabon.
Eh di ba pagka wala kang medyas kagad, nakadikit na?
Sabunan mo.
Hindi po, makikita niyo po agad, matatanggal niyo po agad. Pagka may ganyan po kasi, hindi niyo na po papansin, lumalaki na po sa loob ng medyas niyo.
Ah. Oo.
Bukol na, halatado mo na bumubukol.
Pagtanggal po ng medyo sa hindi na nakatusok.
Kaya pala, ay, pagtanggal pala, busog na busog na, ano?
Pagdaan po natin sa mga damo na yan, pag wala na pong damo, titignan niyo
Mm.
Hey!
po yung paa niyo.
Mm.
Parang ganito, mayroon na agad oh. <laughs> Charot.
Oo.
Hindi pala.
Lumalaki ng ganito yun.
Saan po matatanggal?
Lumalaki ng ganito pagkabusog.
Oo.
Patayin mo, pisain mo ang dugo ang dami.
Ang ano ko kuya, kaya ako nagganito, kita ko kagad kasi black. Parang natatanggal ko siya.
Hindi, papasok po sa loob.
Kung hindi mo mapansin, nasa loob na.
Mm.
Maabot hanggang dito yan eh.
Mm.
Magapang. Pero sabon.
Nako, parang. Oo.
Balutin mo, punasan mo muna ng sabon, saka magmedyas.
Saka yung maskada po. Yung maskada po, kahit po yung nakasuot na, kahit yung buntot na lang po ang nakikita, duraan po ng maskada at lumalabas.
Maskada. Kahapon nakita na natin yung matik. Ngayon, baka makita natin yung mamalang. Oh. Ah, mamalang ba?
Malang.
Mamalang.
Ganon din po itsura nun.
Ganun din. Ah, parehas lang. Pero may guhit nga daw. Oh, pero makikita natin ano yung difference.
Upgrade, ano yun, parang mas mataas na ano, hybrid.
Hybrid.
Hybrid ng ganito.
Mm.
Ha?
Buti pa siya na ano na.
Tingnan mo sa video na malaki na.
Oh, ay, yung akin ay kain isang piraso.
Mm.
Ay, namit ko dun ako.
Ano naman yan? Yung ano tawag doon?
Sumagito nga oh.
Pyrite?
Ali, ay, tara.
Si nanay pala kahapon, nung wala kami, nanguha na siya. Nay, pasilip nga po nun sa inyo.
Ay, nakakahiya naman. Ito, napakaliit naman po.
Mm.
Ay, hindi po halos makita isang pirasong napakaliit. Pagdating po natin, anong kayo po ay ando na. Ako po ay nag...
Ay, ito, kaTechRam. Ito. Ayun, ay, paano natin papakita? Ayun, ayun, ayun.
Nauntit man yung abaire ato mabun.
Ayun, ayun, ito. Ayan. Ayan po siya.